Confirmed!
Are you, ano ba, bisexual or gay?
The award for Best Performance of a Supporting Actor goes to
Ricky Davao for F-Boys!
Come to Mommy. Oh, wow. 15 years. <laughs> Nung nag-umpisa ang Cinemalaya, I was already part of it. Maraming maraming salamat sa Cinemalaya. <clears throat> At sa jury, thank you, thank you, thank you.
Ricky, congratulations. Unang-una dahil ikaw ang Best Supporting Actor ng Cinemalaya 2019. At siyempre, ang daming nagulat dahil talaga naman napakahusay mo doon.
No. <laughs>
Anong reaction mo doon sa mga reaction ng tao na sobrang nakita nila yung kakaibang Ricky Davao?
Una-una, thank you. Thank you sa pagbati mo. At saka thank you. Ako raw ang unang guest mo dito. <laughs> Kaya ano, ha?
Of course, mahal kita kaya ikaw ang unang guest.
Sana naman eh, swerte ako. <laughs> Anyway, well, I'm very thankful na I won sa movie F-Boys or Fuck Boys.
F-Boys. Fuck Boys.
Bomba! Hubad na. Nakakatuwa na na-recognize naman yung ginawa kong movie, yung role na ginampanan ko. Kasi medyo hindi naman siya ganun kakakaiba, pero matapang.
Ang tapang mo dito.
Oo, matapang. Kasi may mga nagawa na akong ganun roles, pero hindi kasing tapang nitong nagawa ko ngayon sa <clears throat> Fuckboys.
Sa Boys.
Alam mo, kaya ako nagsasama sa inyo. Gusto ko lang ang company ninyo.
I'm sure.
Hoy, Sinen at Cheng, ipaliwanag mo ito ha, gabing-gabi na.
Ito naman, manghahanda tayo ng apat na bagets. One for me, one for you, one for you, and one for you.
Huwag mo na ako isali. Yung akin, ibigay mo na lang kay Jerry.
Aba, type na rin. Masarap pala may kasamang ayaw pabuking. Ako ang nakikinabang. Times two, join. <laughs> Ay, makita tayo dyan. Umupo kayo rito para mata ka mga min. Impyerno naman.
Ay, apir! Apat na UFO! Ay, beauty! Huwag kang silitin! Ay, apir ang telescope!
Hoy, bruha, yung pogi akin!
Sino sabi sa'yo? Hi! Type niyo mag-join?
Dami ko nang nagawang gay roles. Naging boyfriend ako ni Eddie Garcia doon sa Paru-Paro Buking. He played an action director. Tapos ako yung action star niya. Yung pala ako rin yung magiging lover niya. Yun yung unang-una kong gay role. Tapos isa sa pinakamalaking gay role na nagawa ko yung Ang Lalaki sa Buhay ni Celia.
Yes, oh.
Directed by Carlitos Siguion Reyna. Kami ni Rosanna Roces. Tapos ang naging boyfriend ko doon si Alan Paule. Yun, medyo daring yun. Kasi may mga kissing scenes kami at saka mga love scenes. At integral sa istorya ng pelikula, gagawin ko. Dito katulad, kailangan mag-bear, makipaghalikan, medyo wild, at meron pang ibang medyo pinatalon <laughs> ang description ko nga sa role na to eh.
Puro. Ini
Tumalon ako sa isang napakalalim na swimming pool.
na na walang tubig.
Walang tubig.
Oh.
Una ulo. <laughs> Nung sinushoot na namin, kasama ko na yung dalawang artista, si Kokoy at saka si Royce, at yung iba pa namin kay eksena, ang lalim pala ng sinasabi ng pelikula.
Yun, ano, siyempre yung reaction ng tao, naapektuhan ba yung image ng isang Ricky Davao dahil sa role na yan, sa Cinemalaya?
Well, I think, I'm an actor and kung ano man yung ibigay sa akin, ginagawa ko. Yung reaction, halo-halo eh. May shock, may natawa, may nagulat, may tahimik lang.
Yes.
Minsan nga, nung pinapanood ko yung movie, no, tahimik, hindi nila alam, nandoon ako. Nagre-react sila, natatawa, yung iba silent. Lalo na nung natapos yung buong pelikula, parang wala silang reaction. Sabi nga nung ibang kasama ko, nako, hindi nila alam kung paano magre-react. Mukhang nagulat sila. Hindi nila akalain yung mapapanood nila, eh ganon. Although, yung mga anak ko, sabi nila, "Papa, mukhang hindi namin kayang panoorin itong Fuckboys."
Yung Pac Boys.
Oh, kasi they saw me already doing American Adobo. Nakipaghalikan ako kay Christopher De Leon sa Queensboro Bridge. 7 times.
Sometimes.
Take 7 kasi yun, iba-ibang anggulo na masyadong binusisi ni Direk Laurice Guillen, di ba?
Kissing scene, ah.
Jerry, Jerry. Mahal kita, mahal kita. Jerry, mahal kita. Bilang kapatid, bilang kaibigan.
Tapos, nakipag-love scene ako kay Alan Paule. Nakita yun. Naalala ko yung daughter ko. She was very young. Hindi ko alam kung anong age. Lumabas yung Ang Lalaki sa Buhay ni Celia sa cinema. Pag uwi ko, kasi yung mga anak ko sumasalubong sa akin sa front door. Eh. Pagbaba ko ng kotse, sabi ng isang anak ko, "Papa, I saw you." "What?" "I saw you. You were kissing a boy." <laughs> Ganon. Yung pala, napanood niya yung Ang Lalaki sa Buhay ni Celia. Eh ngayon, na okay lang, wala namang problema. Na naintindihan nila na it's a job, it's just a movie, it's just make-believe.
Kailangan bang ang isang tao pag nag-come out na bilang gay, eh, yung edad, dapat ba mag-come out pa rin? Kahit na medyo na edad na, dapat ba nagka-come out ang isang...
May edad na? Well, I think, mas maganda mag-come out na, come out na kaagad. Yung iba kasi, nag-aantay pa. Well, of course, parang mahirap.
Mahirap.
Siyempre, may marami kang tinatago. Pag marami kang tinatago, hindi ka makakilos ng tama at saka ng totoo.
Kilos ng totoo.
So, mahirap 'yon. So, kung magka-come out ka, come out na kaagad. I'm sure people will understand. Tsaka, parang at this day and age, hindi na uso yung nagtatago pa, <laughs> di ba?
True. Ayan, ito tuloy yung question ko niyo. Kasi sa showbiz, di ba, ang dami-daming question sa mga kapwa nating artista, di ba, na yung gender kino-question.
Yes.
Ricky, ano, ito yung natagal na may nagpapatanong lang dahil alam nila ikaw ang una kong ano. Ano bang reaction mo pag sinasabing you're gay or you're, ano ba talaga si Ricky Davao?
Ako?
Kasi gusto nila, pag tapos yung interview niyan, dapat sabihin mo sa akin, Miss F, kung anong tanong, ang sagot ni Ricky.
Oo. <laughs> Oo.
Yun ang sinasabi sa akin.
Magka-come out ba ako? Hindi ko alam.
Ha?
<laughs>
<laughs> Hindi.
Well, nakuha ko na yan noon pa. Lahat naman ng tao, kahit nga sila Brad Pitt, o kahit sila Kuya Ipe, Salvador, di ba, na nachichismis, si Boyet, oo.
Oo, sila. Ang dami. Oo. Boyet, di ba?
Well, they're entitled to their own opinions at saka kung may duda sila, okay lang. Ako naman, alam ko yung kung anong kinatatayuan ko, kung ano ako, at sigurado ako sa sarili ko. Kaya I'm not really bothered by yung mga ganon mga questions. So ano, wala akong problema doon.
Issue.
Kaya alam minsan, 'di ba, meron ako yung katulad dati, meron akong kausap na babae, tumawag sa akin. "Ricky, nandito ako sa parlor. Yung gumugupit sa akin, kinikwento ka." "Oh, bakit daw?" "Eh, bakla ka raw eh." "Ah, talaga? Kasi ang pakiramdam ko, parang magkatabi kayo nung ginagawa mo yun." <laughs> So, nakakatawa, eh, di ba? Minsan talaga yung kwento from this mouth to that mouth, papunta doon. Ganun. Parang totoong, totoong, totoo na.
Parang totoo.
Sabi ko, eh, hindi ko naman nakasasi. Sino ba yan? "Eh, si ganyan-ganyan, dito sa parlor na to." "Ah, okay, sige, de. <laughs> Okay na yan. Masaya na siya doon eh, di ba?"
Are you, ano ba, bisexual or gay?
No.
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 No. Ano sa tingin mo sa mga gays na katulad ko? <laughs> Ano mga tingin mo sa amin?
Oo. Ah, okay lang.
At
Wala. Ano, normal lang, normal.
walang kaibahan sa normal at
Walang kaibahan. Alam mo, sinasabi ko nga eh, sa showbiz, marami akong minamahal, nirerespeto, tinitingala na miyembro ng LGBTQI+.
LGBTQ I plus pa, no?
Oo, so, walang issue ni hindi ko nga pinag-uusapan o napapag-usapan na, ay, tomboy ba to?
Walang issue.
Bakla, kaibigan ko, ganun. I hug them, I kiss them, I love them, wala. Kung meron magkagusto sa akin, no? At marami na. Marami na ako nagkaroon ng mga proposals.
Indecent.
Hindi naman indecent. High school pa lang ako, meron na.
<laughs> Meron na.
Oo, kami ng kuya ko nung araw.
Gwapo naman talaga eh.
Naging kaibigan ko lang. Wala naman talagang yung nagpursige o pinilit o ano.
Walang
Pero meron, pati indecent proposal, meron.
meron.
Oo, from all sectors. Meron. At hindi nawawala yon.
Oo.
Siguro dahil nga yung buhay namin, nasa showbiz ako eh, di ba? Tapos, Okay naman ang tindig. Nag-model ako, nag-dancer ako. Siyempre, yung world na yon, ang dami, di ba?
Ang dami.
So, nasa pagdadala na lang at saka kung talagang hindi pwede, natatanggap naman nila. So, hindi na lang ako magme-mention ng names, di ba?
Name names? <laughs>
<laughs> Iba naman yon. Ibang show yan.
Ay, ibang show.
Oo, name names.
Names.
<laughs>
Ay,
Baka controversial yan, di ba?
how about ex si Jackie Lou?
Oh.
Kamusta kayo? Yung relationship niyo?
Okay naman. Okay naman, oo.
Walang, ano, walang wall, walang...
Ano lang siya, oo, mutual, okay lang, oo.
Nagsimula si Ricky sa pelikulang
Yes, totoo ba ang chismis?
Introducing, no?
<laughs> Oo, pelikula ni Nora Aunor yun, tsaka ni Gabby Concepcion.
Yun.
Sabay kami ni Albert Martinez na introducing sa pelikulang yun, directed by Mario J.
Martinez, nag-start.
De Los Reyes.
Nag-bad exposure ka din dito?
Eh, oo. Naalala ko yun eh.
Eh,
Kasi ang role ko doon, medyo best friend ni Gabby Concepcion, na medyo sumasideline na bakal boy ba tawag doon?
mm, mm.
O call boy.
Yes, nung araw, 80s.
Oo, yun.
<laughs> Yeah.
So meron akong eksena, opening ko yun eh. Opening scene ko, nakakausap ko si Gabby, tapos tumayo ako. <clears throat> Tapos naka-brief ako, di ba? Yun.
Ikaw na raw ang next Eddie Garcia. Because the director, the actor, the...
Nako, nako magdilang anghel ka sana dahil <laughs> there was a time talaga na siya yung naging career pattern ko. Kasi nung time na nag-uumpisa ako, actually nakwento ko to eh, na bago yung Totoo Ba ang Chismis, meron akong nag-extra ako sa isang pelikula. Tapos, artista si Eddie Garcia.
Mm.
Kasi very good friend yan ng father ko. Magkasama sila sa Sampaguita.
Yes, yes.
Father ko si Charlie Davao.
Charlie Davao.
Sabi ko, the first time na nakilala ko si Eddie Garcia, I was very, very young. Akala ko bading siya.
Yun na nga din. No? Kaya nga,
Kasi, nung naglalakad kami, hindi ko na maalala kung saan. Tapos biglang
nagtama yun.
magkasama, nagtama yung mata nila. Sabi ni Eddie Garcia, "Carlota!
Gano'n.
Carlota!" So yung daddy ko naman, "Eduardo!
Ah. Ah.
Eduardo!" Tapos gumano sila. Ay, baba po ako. Macho-macho nito, pero bading.
Ah.
Yun pala, may ginawa silang pelikula noon na bading-bading.
Pelikula nung araw.
Tsaka nung araw, ganun, mga Sampaguita actors, ganun sila magbiruan, ganun.
Actor.
Hanggang sa nakasama ko siya sa isang pelikula, extra ako. Tinatawag siya ng director. "Direk Eddie, dito po tayo." Bakit Direk Eddie? Director pala siya.
Mm-mm. Yes.
Director pala si Eddie Garcia nung time na yon. At hindi lang director.
Ano siya? Highest paid director.
Mm.
Box office director.
Is director.
Nung kalagitnaan ng career ko, sabi ko, gusto ko maging isang Eddie Garcia. Magkatotoo naman dahil after a while, naging director na ako.
Why not?
Although, hindi pa talaga ako nakakapag-direct ng full length film.
Ilan?
No, pero sana magbilang ng hell ka.
Darating yan. Mm.
Yun ang ano ko, yun ang dream ko ngayon, makapag-direct ng isang pelikula ng buo, full-length film.
Yes. Direk?
Jerry, proud lang si Direk.
Direk, anong mensahe sa mga nanonood ng Confirm?
Confirmed or confirmed. Ano ba pronunciation?
Ano ba?
Confirmed?
Confirm?
Confirmed. <laughs>
Oh. <laughs>
Hindi, maraming maraming salamat at gines nyo ako dito. Sana swerte ako sa inyo.
Swerte tayo.
<laughs> Tapos, thank you at na paminsan-minsan kasi ako naman very private person ako eh.
Oh, yes.
Kahit na nakikita mo akong ganito na I mean, kung sa labas, maingay ako, mahilig kumanta, etc.
You know. Na.
Pero sa totoo, I'm a very private person. I don't talk about my personal life.
Yes.
Pero ngayon, inopen mo, kinonfirm mo!
Firm.
<laughs> So, thank you, thank you. And it feels good na na-share ko rin yung mga na-experience ko.
Correct.
Di ba?
Oo nga.
Pero ngayon, confirmed.
Firm. Oh, yeah.
<laughs>
Confirm. Confirm.
Ako po si Fernan, Miss F. De Guzman. Thanks for watching. Please like and share our FB page at Brave Channel. At marami pa kaming sorpresa. Abangan yan. Tandaan, dapat confirm!
Confirmed!